Hello po mga Kalingap, welcome back po to our channel, this is me Kalingap Edu. At ayan ngayon po, um, balik tayo sa pagtulong ngayong 2024. Happy New Year po sa lahat. Ah, ito po, balik, babalikan natin si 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 Nanay Francia po, yung may asawa na may prostate cancer. Na okay lang sila. Kasi medyo matagal yung huling bisita natin sa kanila. Yan po, sobrang tagal nating hindi nakabisita dito. Mayroon na dito nakatirik na bahay. <laughs> Hello. May bagong bahay na dito nakatirik. <laughs> Ang bihira. Parang ay nagbago rin ah. Parang nagbago rin ang bahay ni Nanay. Parang po. Dito po tayo sa bahay nila Nanay Francia. Uy, parang may pagtitipon na nangyari kahapon ah. Parang may nagpitip, parang may nangyari ditong kasiyahan. Kagabing bagong taon. Tao po, Nay! Tay!
Ay,
Tao po. Tao po.
Ay.
Magandang mamamasko po.
Ay.
<laughs> Uy, Nay!
Sige po.
Kumusta na po?
Ay, na ito po. Hala baga ito ta. Nakakaayos pa lang ng mga hayop namin.
Kakaayos pa lang hayop ninyo.
Eh, nag, nag-aano pang magluto-luto ng tatanghalianin.
Nakapasok si sir.
Ah, ah, sige po, patuloy muna ako sa
Tuloy mo na, sir.
Ay, kumusta po?
ano. Kumusta po?
Matagal-tagal kay sir din nakarating.
Siya nga po, matagal-tagal at na-busy nung mga nakaraang buwan.
Ay, opo.
Daw anak ko pahinga ka.
Matagal ko na sana itong bibisitahin din kaso di natutuloy at may mga lakad na ano ay.
Ay, nung ano sir, ay parang pumunta kayo sa Baguio.
Oo, siya nga.
<laughs> Ano ko rin po yun.
Nagpunta kayong Baguio, matagal na yun, last month.
Nahu
Tapos yung si RJ, napanood ko rin yun sir. Nabila na yata sir ang bangka, yung tatay niya.
Ah, oo.
nahuhula.
Ay, mabait din talagang bata yun.
<laughs> Alam mo ah, nanonood.
Pag binibigyan niya ng pera ay inaano sa pagkabuhay, yung lambat, talagang inaano niya.
Oo nga, ma- magal magaling nga yung batang yun.
Wala, itong aming bangko ay pinupalitan.
Nanonood kayo ah.
Ay siya sir, pirmi naman ang <laughs> ano po yung mga sa kalingap baga po ay yun ang libangan din naman namin
Hindi mo na mapalitan ang kuwan.
Opo.
panoodin.
Eh, kumusta po kayo dito?
Ay,
Okay naman po sir, nagpasko, nagbagong taon, nakaraos din po kahit papaano.
Mm. Eh, kumusta man po yung kalusugan nyo? Yung ano,
Ayos naman sir, sa ano na naman po ito papalitan sa...
January.
dosi.
Opo, pizza 12 po.
Mahigit may pangbayad pa kayo nakaraan.
Ay, nakakadilihin siya naman sir, pero naman po. Yan naman pong binibigay ninyo, talagang iniipon po namin para dito na po talaga yun.
Ah, ayos.
Alis yan, aso, aso, aso.
Para po kung ano ano man po baga ay talagang para sa kalusugan po nakalaan yung ano po.
Alis, aso, aso. Doon sa inyo muna. Doon, laka doon.
Kala ko, ano, nag-alala din ako. eh. Kala ko baka wala na kayong pag, ano dito, pang palit niyan eh. Sabi ko.
Meron man po sir at yung iniwan baga po ninyo noon.
Mm.
May 5,000 tapos po aga po sir, yung sunod 3,000. Ay 2,500 lang naman po sir man itong ano
Ah,
Eh,
nito.
2.5 lang.
Kumusta sir ang Pasko at bagong taon niyo sir? Saan kayo nagpasko?
Okay lang po. Ayos naman po. Maging masaya naman. Ah,
ang hirap sir ng daan dyan. Ma malalim na sir baga ang
talagang baha-baha po noong Pasko.
baha-baha dito.
Ay, grabe po, sir.
Opo sir. Hanggang ngayon po sir baga yung daan medyo matubig pa rin.
Mm, may mga bahay na nga eh.
Na,
Sobrang tagal ko, may bahay ng bago.
Meron na sir bagong bahay doon.
ay, yung bahay po yan ng pamangkin niya doon, oh.
Ah.
Ibinaba dyan at medyo baga.
Naglipat na sir doon at maputik na doon sa kanila ron.
O anong kinainan niyo?
Nete, pamimeriendahin ta si sir at aba, ah, nang yan.
Ah. Bakit may pagkain pa nung pa- bagong kahagabi?
Ay, meron po. Madami pa naman.
Ay sir, may prutas pa naman sir.
Ay masarap kahit prutas na lang sa akin.
oh, ito po sir, oh, mamimili kayo sir.
Ay salamat po.
Ito po, may mansanas, may ano naman po na.
Sakto. Sakto magmadali ako dito ay wala pa akong almusal.
Mm.
Ay meron naman sir maano dyan.
Labas doon, ha?
Ay paano sir, ay meron din nga pagharap-harapan po ng
Mm.
Mahirap po pag talagang walang wala.
bagong taon.
Mahigit may handa din kayo.
Meron naman sir, kasi sino naman sir sa amin, tatatlo lang naman sir kami.
Masipag Masipag naman kayo ay kaya di nauubusan ng pag pagkakitaan.
Kahit pa paan. Anak, ihi, abante rito ang bangko, anak.
Ay, kahit maulan ano.
May ubo sir, talagang ano mama, ma, iangat mong konti.
Ah, talaga, sir. Kahit maulan. Sige, ang hakot namin.
Siya po.
Kailangan daw ay kailangan. O, sige, sabi ko, ala ka naman.
Mahanap sir talaga ng kwat. Lalo na sir bagay Pasko't bagong taon, kailangan sir ay mayroong kahit pansit man lang, bihon.
Kahit pansit at bihon lang.
Opo. Masaya na sir, basta po yung kalusugan natin ay talagang okay lang.
Mm.
Ani naman po natin ang maraming pera kung nakahiga lang po tayo baga sa, sa isang banig, sa karamdaman.
Siya nga po, tama.
Hindi naman tayo nakakabangon, mapira man tayo, eh malungkot pa rin sir.
Mas maigi na yung mas malusog ka, no?
Malusog ka sir, kahit kunti lang ang pera mo, kahit kunti lang ang pagharapan, masaya ka
Hmm.
Uy,
naman sir.
Kumusta man po yung katawan niyo? Hindi naman,
Okay naman sir, oh, talaga namang,
hindi ka nang hina.
ay hindi naman sir.
Ay, yung trabaho mo,
Ay yan ang balita ko sir, eh, ano, baka ngayon na lang nga kami, baka ngayon January pagkasisyon ng barangay.
tapos na.
Opo sir, gusto kasi ng barangay na irekta na po sa barangay ang pagbabayad.
Ah,
Parang sila na magsisingil, hindi na padadaanin sir sa tulad namin.
ang hirap no.
Eh, sabi naman na namin sir eh, okay lang po yun sir. Siyempre sila po ang nakakaalam at sila mo, ano ng barangay.
wala ang bus, ayaw di.
Oo.
Eh, sayang din naman sana sir yung pala limang piso.
Sayang nga din ano. Oo nga po no.
Kaya lang ngayon. Siyempre po sir, wala tayong magagawa. Nagdaan na baga po ang eleksyon.
Siya nga po.
Eh, hindi ta alam siyempre kuminsan may mga epekto yung eleksyon ay.
Merienda na sir at talagang ito ay mga kwanlaang na.
Ano po na.
Kain kayo sir, oh, kahit po ba paano ay merong konti.
Ay, grabe. Grabe, salamat po.
Talagang sige po
Kain tayo.
Sige po sir, kami ganyan din ang kinain namin.
at talagang kami ay ano na.
Kagabi.
Opo po sir. Medyo napuyat nga sir at nag-ano man si Mrs.
Sarap nito. Nagano po.
Mapapagharap-harapan namin baga po sir.
Sinong mga bisita mo?
Ay wala po.
Wala naman sir, kami tatlo lang din. May nagdaan naman po dyan na medyo pamangking ko rin. Yung nabigyan naman namin ng kunti.
Yung sir mga dumadaan, sabi ah, Pasko po daw. Ay sabi, pasok, may pagkain pa naman.
Ah.
Yun nga lang po sir, hindi naman maluho ang handa namin gaya ng iba na karne, kung ano nung
Ay okey lang.
Iba ay na.
masasarap.
Mas okey yan at mas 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 ma di naman mas mas malinis at okey na 'yan. At least ano, tawag dito, mas healthy, di na masyado kung ano-ano, di ba?
Saka yung mga karne po, kung minsan yung kolesterol pa, iniingatan sa mga
Mm, mamaya magkasakit ka pa pag sobrang matataba at mamantika.
Opo, di lalo na kung kawawa naman.
Baka lalo magkasakit tayo.
Anak, saglit.
Iniingatan nga natin kalusugan natin, makain tayo ng ma- kung ano-ano, ay di lalong mapasama tayo niyan.
Opo.
<laughs>
Kaya nga po sir, papasalamat ako sa Diyos at binigyan po ako ng magandang kalusugan.
Saglit lang po.
Pasko bagong taon, malakas po sir ako.
Mm, sa wag
Talagang ano talaga ay
Kaya sabi ko sir, kahit na mahirap ang tao, basta mga kalusugan ang okay lang. Masaya na talaga.
Oo.
Ano po baga natin sir, yung milyon ang pera natin kung nasa banig ng karamdaman tayo, nakahiga na lang araw-gabi. Ay malungkot po ang buhay ng ganun.
Oo nga po. Hmm, ah Siya po?
Min, parahakot kami buko. Bukas nga daw meron na naman.
Si sino kayo lang?
Kami lang ng apo ko.
Ah.
Sinasama naman niya yung isang bata.
Buti naman.
Ay, itinabi ko na po yung iba at sabi ko ay hindi natin sigurado si Kalingap kung kailan darating.
Hmm.
Marami pati siyang tinutulungan.
Siya nga.
Ay, maraming napapanood si Agumon.
Pati nga yung mga nasa tribo-tribo na ng mga ako na eh.
Matagi
Oo, yung mga
Napapanood ko yun.
Napapanood niyo po, oo.
May sa kalabasa po, mayroong sir doon kayong tinutulungan sa ano,
Sa tab
talagang
parting
oo, sa may par
panay.
Paracale.
opo, alam niyo, ah.
Opo, napanood po namin yun.
Dun dun yun, dun nga sa pa sa pa ano, sa Kalabasa at sa Paracale.
Mm.
Sabi ko, ayos naman at yung mga katulad ng gayong tao, ay masasaya talaga sila.
Mga mahihirap din baga naman.
Kita naman po bagay yung mga bahay-bahay, parang parang bahay nga ng manok, parang ganun lang yun.
Yun nga ni po, ibang klase 'no, nakakatuwa.
Kaka ano,
Hindi naman po sa nagpipintas tayo, eh talagang kakawa po yung Opo.
Kawawa din talaga sila, eh, wala ng makain yung mga ganong klaseng ano.
sabi ko Kalingap, akala ko kawa-awa na tayo, mas pala meron pa na mas nakakaawa.
Mm, yung mga ano,
Mag
Dahil ang hanap buhay lang nila, halimbawa ay may magpapatabas, di kaya ay kung ano na laang, para lang kumain.
Siya nga po. Ang dami-dami pa nila dun.
Mhm. Kadami pa nila.
Ang hirap mag-ano dun.
Eh sabi ko, Diyos ko. Man talaga ako, ako oh, gani-ganito lang. Kahit papaano naman yung oras ng pagkakain, baga, eh, may kanin.
Opo. Tarap.
ang pinakamahalaga, huwag tayo makakalimot sa Panginoong Diyos.
Opo.
Talagang gabayan tayo ng Panginoon Diyos.
Tama.
Yung mga pangangailangan natin kung minsan, ay bibigay din naman.
Yan lang ang pinakang hiling ko talaga ay gumaling siya para mabawas-bawasan ng paghihirap ng isip, ng katawan.
Opo.
Kasi talagang,
Kay sir, kumusta naman po kayo nitong Pasko't bagong taon po sa inyong kunay?
Ha, kumusta? Oh, okey naman po, medyo mapagod lang at madami akong inasikaso nitong mga ano, eh, nitong bagong taon opo.
Tsaka maulan po yung pag-scout ninyo.
Siya nga po, kahit bagong taon, kahit Pasko talaga nasa trabaho ako.
Talagang
ay sus.
umaabot kayo ng ulan, init.
Talagang para makapagbigay din ng tulong na at naku, yung iba'y walang makain, eh, kawawa naman.
Ay, totoo talaga po.
Oo, yung pinuntahan ninyo talaga na ano ay, sabi ko, eh kaulan-ulan, sige, pasaan sila nang dadalhin doon sa mga biyog, oh.
Yung mga pinapanood ko pong ano rin ninyo, binablog. Mm.
Ah, okey, ah.
Tsaka nga po.
Pero mas napogi si sir.
Grabe nga yun.
Ang ganda ng ngipin ni sir.
Saka yung ngipin niya, sir, iba na ngayon.
Ay, di nyo pa alam to.
Hindi ba kasi, sir, yun
Hindi, huli mo
Matan.
ay ano ba?
huli huli mo sir punta dito, di pa yan.
Ay, di pa gawa ito.
Hindi pa.
Ah.
Sabi ko, oh, ay nakita ko, ay sako si sir.
Eh, kumain na muna kayo, sir.
Ay, sige po, kain muna.
At oh, mama, pakain niyo na muna si sir.
Baka langawin na.
At, ah, oo,
Kakain na ng langaw.
Oh.
kain na muna po kayo.
Salamat po. May paal sa ganyang paano pa. Kain po tayo, tay.
Ay, sige po, nagkain na lang din po kami kanina.
Hap.
Mama, may longo mo. Pero hindi talaga ngayon niya panganap buhay.
Tayo dito tayo. Anong may bagay na makakatulong sa inyo para mabawasan ang pagod.
Ang trabaho ni Mrs. medyo mahirap, kaya lang sir, eh, okay naman.
Magtinda po ng mga gulay.
Eh, dati po sir, ganyan din si Mrs. Ano naman mag-harvest? Seven, meron din po sir.
Ang dami ngayon ah. Ang dami kong harvest ngayon.
Marami po ngayon, gawa po nga ng kailangan ng pera ng araw, nagpasko bago.
Grabe. Nabusog pa ako.
Ano
Salamat po. Tay, tay. Grabe.
Okay lang, Pasko, bagong taon mo ka ngayon sir, talagang para ano talaga ngayong panahon.
May tubig lang sana ay hindi kuwan,
Bigayan.
Opo.
hindi
Sige lang po. Natubigan na ako sa uring.
naroon sa water jug.
Ito tayo. Dahil po dyan, ano talaga, sinadya ko talaga ito ngayon bisitahin ko ngayon ngayon New Year kasi kala ko wala na po kayong ano, pang, tawag dito, pang, pang ano sa, pang paggamot sa ano nyo.
Panggamot. Ay, kuwan po talagang kung sa kuwan,
At,
January 12 pa naman po.
wala na nga po. Ang problema lang, di siyempre humahanap kami.
opo.
Kasi siyempre hindi namin maasahan na, ay madating si sir, wag na tayo maghanap. Ay mali po yun.
Mahirap pati ng pagbabiyahe at motor.
Talaga pong ang iniisip ko ay maubos man yun, hahanap pa rin tayo.
Maulan.
At kailangan makapagpagamot.
Mm. Ito ay, matagal ko na sana ito, nung ano pa ito sana, nung December, bago mag 25 sana ito ibibigay kaso ay di, wala ay mahirapan na po ako talaga sa ano sa schedule ko.
Talaga. Ah, schedule. Eh, marami talagang ano siya.
Hmm.
Mga ano,
Kaya ito tapos naman ang bagong taon ito. Pang sa inyo na po ito.
saka ano pati, mahirap pagbabiyahe.
At bihira ako makapunta eh. Hmm. Ah, ito bibigay ko kay nanay ah.
Opo.
Na, ito po, hawakan nyo.
Ay, salamat po.
Yung pang ano yan.
At ito ay talagang pang ano na naman ito, pang pagamot na naman.
Liman, li-
At kung lima nga po, oh, isa, dalawa, tatlo, apat, lima papa, oh.
liman libo po yan. Matagal-tagal niya yung magagamit.
Opo.
Mm.
Salamat po, Kalingap Edu. Talaga pong malaki na naman pong tulong ang ginawa po ninyo sa amin.
Ay, salamat po. Ay, ang layo ng tinakbo ng anak ko.
Kaya po siguro ay patuloy talaga lumalakas pa ang pangangatawan ko dahil po sa ano po ninyo ay
Walang anuman po.
Yung pagdadalaw po ninyo, tulad po ng sabi ko noon, isa sa nakakapagpalakas ng loob po sa amin. Kasi wala naman na kaming anak na dadalaw sa amin dito sa wa- ano.
Opo, yun talaga ang ano ko sa inyo kasi parang ma nanghina na rin naman si nanay, hirap na maghanap ng maayos na trabaho.
Ay,
Sa
Ay, minsan
opo.
akin lang, suporta na lang po talaga sa inyo ang ibibigay ko ano,
talaga po ay
Opo.
para kahit paano ay mabawasan yung hirap niyo sa paghahanap ng pambayad diyan.
Ay, opo. Dito po sa
Hmm,
Yan po ang
catheter na ito.
oo.
talagang medyo
Masak
2.5 po ang palit nito ay
maigi-igi.
masakit sa ulo maghanap ng 2,500.
2,500.
Dangan na lang nga nito at kung kung talaga baga na walang ganitong pagkadadating ng magbabagong taon, magpapasko ay nag-aano sila, nagpaparagarawa sila ng buko salad.
Tas gamot pa po na inaano niya.
Ay di mahirap talaga po wala namang niyog, walang namimili.
Oo.
Talagang wala pong hanapbuhay sana.
Opo.
Ay mabuti na lang kung <laughs> ano, may mga buko, mala o bar bagong taon ay may buko naman tayo daw anaka
Hmm. Ang hahanapin niyo na lang po Nay pagkain.
Ay, oo, talagang sa pagkain
Pagkain na lang.
Ay, opo, sir.
na lang.
May pambili ng ano.
Para
Eh, Diyan nga po, sir, binigay niyo yung 5,000. Eh, may isa kung tutusin, may sa pagkain na rin po yan. Pwede na bumili ng bigas.
Opo.
2.5 lang naman po yun dito po sa pag pagpalit nito.
Opo.
Kung magigipit po kami, pwede kami makabawas pa ng pambiling bigas.
Ma ano na tayo niyan sa gamot mo nito para tuloy-tuloy ng paggaling niyang ano.
Ah.
Ay, at
Kasi wari ko yun ang magiging ano niyan, na gamot na yun. Kasi kung hindi ka nakainom nun baka di ko alam. Di talaga lang ako umiimik na yan na lang siya diyan nakahiga, tapos ang putla niya.
Basta basta alagaan niyo lang po ang sarili niyo at yun ang mahalaga.
Opo, sir.
Opo.
Talaga, talaga.
Yun lang ating
Puchi! Tama.
Ayaw mo kasi sir, ang tulugan ko riyan. Sir, ako ibang ginagawa sa buhay.
Dito pala kayo natutulog.
Andyan, sir. Diyan naman po si Mrs. Tig-isa po kami ng tulugan.
Hmm. Hmm, ba't kayo magkahiwalay?
Opo. Yung akin naman po ay hindi na inaalisin din at pag wala naman akong gagawin, nagkahiga lang sir ako.
Dito po.
Pag naalis si Mrs., higa-higa lang po ako dyan sa loob.
Dito pala natutulog sila nanay, tatay. Ang sikip ah. <laughs> Pero kahit pa ganun ay at least magkasama.
Opo, masaya pa rin po naman. At ganyan lang po bahay namin, masaya naman kami rito.
Mm.
Eh, malaki man po yung bahay, maganda kung nag-aaway din naman po at kung si Mrs. po bagay nagsasawa na ng pag-aasikaso sa akin at siya naghahanap buhay, di hindi rin po masaya.
Hmm. Mm.
Eh pero po yung ganyan, okay lang. Kaya mo dahil po, paiyak-iyak si Mrs. ngayon, patawa-tawa na. Masaya siya ngayong bagong taon dahil kay Kalingap Edu.
Hmm. Hmm.
Kaya talaga po siya ang Kalingap, malaking bagay po nagagawa.
Ayan.
Uh.
Pag mapapanood po
Ayan po.
Ganda.
ninyo, yung ginagawa ni Kalingap Edu, talaga pong
Hmm, ba't kayo na iniyak Nay?
Ay, <laughs> alam ko pong parang wala na akong kadamay.
Ay ngayon po, ay talaga sabi ko kahit di yun nadating si Kalingap, alam kong ang pagdamay nun sa amin grabe. Oo.
Naiyak sa tuwa si nanay.
Nakakatuwa at biro mo ito, ay sus. Mhm.
Eh, ilang panahon yung hahanapin niya.
Ilang anong
Ilang buko na yan.
Ay madami, kasi po ay yung 500 na hinahakot ko ₱500 lang din yun.
Ay, piso isa.
Hmm, sisa.
Oo. Oo, ay di gaano kumakain kami, gumagasta kami, anong maiipon ko, kakaunti. Pahigpitan ang ipon.
Mahirap 'no?
Talagang ay.
Eh, control, control lang din. Pag mahina ang income, konti lang din ang gastos.
Mahina ang
Kahit gulay lang.
Mm.
Eh sa iba sir, kung talagang may mga pera, eh, makikita niyo dyan, mga karne po ang nandyan, fried chicken, mga sasarap na ano.
Ay.
Ay kami, okay na po sir, masaya na kami sa ganitong buhay.
Wala, mahirap yun.
Mahirap talaga yun.
Ang mahalaga po ay medyo may laman ang tiyan at hindi lulupalupaypay sa gutom.
Mm.
Talagang masaya sir kami ngayon, nakita ka na naman namin sir, talagang masaya kami. Ngayon nagdating ang 2024, masaya po kami talaga. Nagkita-kita pa rin sir tayo. Sa awa ng Diyos, binigyan pa uli niya ako ng lakas. Na marating ko pa ang 2024, 2024.
Sige po Nay, maano na rin siguro ako. Sa salamat sa
Ay sige po sir,
Ay maraming maraming
pagpapakain.
ingat lang po sir at pasensya na sir, wala kaming maipapasko sa inyo sir.
salamat po at talagang madulas pati ang daan, wala akong maipapasko sa'yo.
Ganyan lang po ang
Ay, sapat na yung binigay niyo sa aking pagkain, saka pagiging malakas.
ganyan lang po.
Na.
Nakayanan namin sir.
Kaya lang sir ay palagay ko ay magdala ka nito para ito ay oo.
May prutas naman ma.
Ay di na po, may may busog
Orange.
Ay, ay, ay naman si sir ay.
pa ako. Ang dami ko nang nakain oh.
Ay, kain yun, iba yun.
Ah, yung green apple. Ano, may bag naman si sir, hindi naman yun. Pasko naman ba naman ngayon sir ay yan lang ang
Pasensya ka na, ito lang ang kaya ko ipapasko
Ah, ay
maipapasko namin
sa'yo.
sige lang po, sapat na.
sa inyo. Kahit po maliit na bagay lamang, eh, masaya rin naman kami.
Mhm.
Sige po tay, salamat. Ito na lang daw po, sapat na ito.
Opo sir, maraming salamat Kalingap Edu.
Maraming maraming salamat po.
Marami pong salamat, salamat sa mga Kalingap, kay Sir Val Santos, kay Kalingap Rab, marami pong salamat.
Oh. Si Kalingap pa
Op
Dahil po sa mga Kalingap, masaya po rin kami.
Balmatubang din namin.
Hmm, sige po, paalam po tay.
Sabi ko eh.
Sige po sir, maraming salamat din po.
Po, sige po, ba-bye po.
Sige po, oo.
Ingat po kayo, sir. Edo, ingat po kayo.
Ah, sige po tay, oo.
Ingat po at da yung daan namin ay
Medyo maulan po ngayon, madulas
Kaya
talagang
ang daan.
nga po. Maging magandang bagong taon ta.
mabuti nga po at nakarating kayo na medyo hibas yang sa yang daan na yan. Ay nung nakaraan
Mahi di naman, sakto lang naman.
Madulas din yan, sir.
malalim talagang para ding sapa-sapa yan noon.
Malalim 'to. Sige po, maano na ako, salamat.
Oh, sige po, salamat po.
Ingat po kayo dito, ah.
Ay, ingat din po sir. Yo.
Oo.
Oo. Umuulan sir.
Sige na po, sige na. Ano salamat po.
O sige, salamat po.
Ah, yun po mga kalingap. Ah, thank you so much po sa panonood. Ah, nabisita po natin sila Nanay Francia sa New Year. Ah, buti naman po at nakapagpapalit pa sila ng mga nakaraang buwan ng catheter kasi medyo matagal din yung huling balik natin dito mga mag, magdadalawang buwan na yata po. Ah, inabutan natin sila ng pang ano pang, pangreserba para hindi naman sila mahirapan sa susunod na pagpapalit. Ah, thank you so much po dahil po yun sa inyong mga sup- manonood na sumusuporta sa ating channel, nag-aabot ng tulong. Um, please like, share, and subscribe po mga kalingap. Ah, ganun na rin po kala Kuya Val at Edna Vlogs at Kalingap Rab. Ah, hanggang dito na lang po mga kalingap. Paalam.